Guys.
Sa D T R.
<laughs> Ano ba yan? Tumigil ka nga. Iiwan ko naman. Nasa ka, Roy?
Sa D T R.
<laughs> Marunong ka ba magbasa?
Hi, Don.
Hi!
Umabot ka na dito sa D R T.
Grabe, nasa Bulacan na ako, guys. Nasa T- D T R na ako.
Ang layo mo naman. Saan?
D T R. Doña Remedios. Charot lang. Grabe, ang ganda dito. Tingnan mo yung paligid. Ah.
O, tara, let's go na kasi.
Tingnan mo, si Mama Mary nandyan.
Oo nga, no? Ano ginagawa mo?
Picturean mo kami kay Mama Mary, Roy.
O sige, tara.
Kasi namimiss ko na si Mama Mary.
Kilala mo ba?
<laughs> Close kami.
<laughs> Close ka.
Ano? Kakapasok lang namin dito sa D R T. And nandito si Mama Mary sa back ko. Ayan. Mama Mary, I love you. Ayan. Ang daming mga challenges dito. Ang daming truck na dumadaan. Grabe. Hi, Roy. Wala kang helmet?
Ay lang. Wala.
Ba't wala kang helmet?
Wala akong pambiling helmet.
<laughs> Bakit?
<laughs>
Ayos ang mga ano mo, pormahan mo. Woo! Ah, dito kami sa Bulacan! Grabe, ang ganda dito. Woo! The best.
Mag-helmet ka din, baka mamatay. Guys, in this video, nandito tayo ngayon sa may Dreamland, dito sa may D R T Bulacan. So ngayon, galing kaming Quezon City. Mula Quezon City papunta dito sa may Dreamland. So, anabot kami ng mga dalawang oras. So, wala masyadong tao ngayon kasi alas tres. Tapos, tara, grabe dito, ang ganda. Then marami siyang mga view deck, marami siyang mga pwedeng picturan. Tapos ang ganda, makikita mo yung... Ito yung ata yung pinaka, isa sa pinakamagandang view dito sa may ano eh, D R T. So marami pa namang magagandang view deck din dito, pero oh, ito yung isa sa gusto ko ngayon. Sulitin muna namin yung araw na to. Okay. Tara, samahan mo kaming libutin ang lugar na ito. Let's go! Parang yung ganda ng, ng ano, swing nila, may butterfly. Kaso wala si Donna, di tayo makapag ano dito picture mamaya. Hanapin <laughs> mo natin si Donna. So ayan, ang ganda dito. Oh. Tingnan, tingnan mo, ang ganda ng view. Basta maganda siya, so ganda, sulit. Ang ano, napakapayapa lang. Uy, parang may tao dito.
Uy.
Uy, Don, ikaw ba yan?
Hello. Bako to. Ba't nandito, nandito ka?
Nandito, nandito ka pala?
Oo.
Ano ginagawa mo dito, Don?
Natakasan ko lang ng
Ano?
kumakain ng cup noodles. Dito lang sa gitna na napakagandang mga view dito.
Grabe. Ang ganda naman ng views mo dito, Don. Ito ba ang grabe, ang ganda oh.
Saan ba to?
Ito sa ano, Dream, Dreamland ba to? Bakit nandito sa Dreamland, Don?
Anong, bakit nandito?
Ibig sabihin ito yung pangarap ng lahat ng mga tao.
Oh.
Nandito tayo ngayon.
Grabe, ang ganda pala dito doon sa Dreamland.
Sarap guys. Grabe. Nakakabuhay ng dugo.
Chill na chill ka lang dyan doon ah. Ang ganda doon, naikot. Alam mo ba doon, naikot ko na siya dito. Mula dito, mula doon, hanggang doon. Ang ganda. Doon oh.
Ang ganda talaga siya.
Oo, grabe.
Mamaya siguro.
Tapos may mga puno pa doon sa kabila oh.
Oh.
Sarap doon pag mainit.
Malamig dun, no?
Sarap doon magkapalamig, oo.
Malamig dun sa part na yun.
Alam mo ba, meron pa doon maganda oh, yung nasa bundok na yan.
Asan? Meron, meron pa ba dun?
Nasa bundok na yan. Oo, meron doon.
Wow. Para din siyang mar- Marilaque, no?
Tara na po. Puntahan natin yung bundok na yan.
Para din siyang Marilaque, no?
Oo, dadaanan natin yan oh.
Mga magkakatabi.
Liliko tayo dyan. Yan.
Picture-picture muna tayo dito.
Eh, factory daw yan, dol.
<laughs> Factory pa yan. <laughs> Factory pala yan, no? Hi guys! So, anong trip namin today? Yan, kumakain siya ng cup noodles.
Hmm, dyan. Kain tayo.
Kain tayo.
Ang sarap pala dito kasi may libreng pagkain.
Yes. Sa, sa Dreamland to ng Norzagaray, Bulacan. Diba?
Hmm.
Ang ganda dito, guys. Marami din silang mga activities din dito, tsaka mga features, views. Yan. Inikot na kayo kanina na Roy. So, yan. Tamang cup noodles muna. Pampainit ng tiyan.
Ito lang kaya ng budget ko, Dan.
Ano ka ba? Magkano isang cup noodles dito?
Gano'n.
forty.
<laughs> Mahal naman.
<laughs> Pang-entrance muna.
Hmm.
forty. Tapos tubig nila twenty.
Ang hirap pag walang pera, no?
Hmm. Sa atin, one liter ng twenty.
Hindi mo kahit mura lang, hindi mo kaya bilhin.
Mura ba yan?
Hmm.
Pag sa bumili ka sa, ano, sa grocery, sixteen pesos lang yan.
Hindi, ah, twenty-five yan.
twenty-five.
Grabe ako sixteen pesos. Ano yan? Parang nakahanap ng ganun.
<laughs> sixteen pesos. <laughs> Kapanahunan pa ni Kupong-Kupong. <laughs> Ang ganda ng ano langit guys. Sa tingnan niyo. Blue na blue. No?
Bakit ang front camera niya?
Pangit yung front camera niya.
And
Hi!
so, ayan, may mga guest tayo dito. Si baby girl, tapos kasama niya si baby boy. Tapos ito naman si Donna.
Tamang ano lang.
Tamang ngiti-ngiti lang sa ano. Naging masaya naman sa ano, sa relasyon ng iba.
Tamang tingin lang, no?
Oo.
Hi! Hello. Ah, picture mo ako dali.
Naka-picture ka na, game. Smile, Don.
Naka-video ka?
Hindi, picture lang.
Video naman yun eh.
Uy. Ay, natutulog.
Tapos, tapos biglang may sumampa sa <laughs> may sumapok sa akin dito.
<laughs> Saka masapok ka dito. <laughs> Huwag kasi ganun sigaw dyan, baka sapokin ka.
<laughs>
Naglalabas na po sa mga loob.
Ito yung nag-, ito yung bibidyoan muna natin bago siya ano, sapakin ng mga staff dito. <laughs> Doon may staff na papunta din dito doon.
Naglalabas na naman lang sa mga
<laughs> Doon, doon. Baka suntokin. <laughs> Huwag ka suntok, huwag ka siguro, siguro, suntok ka na naman dito.
Ay, naglalabas na naman ako ng sama ng loob.
<laughs> Masuntok ka talaga dyan, kakasigaw-sigaw mo.
Okay, i-picture mo ako. Hindi ako natatakot sa height. Sure naman.
Hmm. Doon, alam mo doon, ang ganda niya pag nakataray, matalikod ka. Oh, ang ganda ng background. Diyan ka lang, talikod ka lang. Ang ganda nga, grabe. <laughs> Harap ka, harap ka.
Eh, niloloko mo ako eh.
Harap ka. Harap ka nga. Tignan natin. Oh, nawala, nasira yung background.
Ano? <laughs> Parang takot. Parang nakatalikod ako.
<laughs> Nasira yung background. Tignan mo, oh, ang ganda, grabe. Wow, ang ganda.
Ganda, no?
Oo, <laughs> wala na naman.
<laughs> Bulaga. <laughs>
<laughs>
Roy, ba't nakaharap ka?
Dapat nakatalikod ba? Talikod lang kasi ang ganda.
Oo. Hindi, harap ka, harap ka na lang. Mas para mas bagay pag naka... Grabe, ang ganda, no?
Ang ganda pag nakatalikod.
Guys, dito lang yan sa Dreamland. Ang ganda.
Ano Wala na, sayang.
<laughs>
Magbubudots na ako eh. Dumadaan si ano eh.
Gamitin, hiramin mo yung ano nila.
Irabin mo yung tripod nila doon.
Hiramin mo. <laughs> Wait, para muna.
<laughs> Ah, patungan ng picture ng cellphone.
Teka, teka. Bago, bago, bago ma magsimula ang lahat.
<laughs> Pero may tripod.
Ang ganda.
Okay, game na game.
Nag-picture sila. Ay, Roy.
Doon naman tayo sa baba, sa kabila. Doon sa may Till Death Do Us Part.
Sige. Sige, till death do us part. Ha? Till death do us part.
Oo.
Umaksidente tayo.
<laughs>
Let's go. Dito ka sa kabila.
Ah, yan. Sige, dyan ako sa kabila.
Game.
Sige. Sige. <laughs> Anong gagawin ko?
Hiramin mo siya.
<laughs> Huwag na, nakakahiya ka.
Hiramin mo siya. Te, te, te.
Oo.
Te.
Ayaw mo na solo, solo-solo ka.
Dali na kasi.
Ayan na.
Ilagay mo yung bato. Ilagay.
Nasaan na kasi yung ano? Nasaan na kasi yung ano doon? Yung tripod?
Alin? Nasa ano?
Pinagsusuksok mo kung saan saan yun.
Nasa basurahan.
Itatapon mo lang.
Dali na. Ilagay, ipatong mo na yun doon sa ano. Huwag mo sirain yung moment.
Dalawa na nga yung binili ko eh.
Sayang yung moment.
Tara, game na doon. Ano na, may butterfly dito. May butterfly wings. Butterfly wings.
Hi! Gusto mo ako picturean?
Sige, picture kita. Dali.
Game.